Yo, what's up? Magandang araw po sa inyo lahat. Welcome po sa panibagong video natin. Ngayon po, pag-uusapan po natin ngayon ang reaksyon ni Banat By na sabi ni Senator Bato, <clears throat> excuse, dapat daw may managot dun sa pagtakas ng PDL na si Catarroja. Kung yung maaalala, natakasan si Catapang ng isang preso sa Bilibid. Tandaan nyo, nasa maximum compound to, maximum. Ibig sabihin, yun yung pinakamahigpit pero natakasan sila. Ngayon, pag-usapan natin itong reaction ni Banat By rito. Panoorin po natin.
Heads must roll. Iginiit ni dating Bucor Chief Senator Bato de la Rosa na may opisyal na dapat managot sa pagtakas ni Michael Angelo Catarroja sa Bilibid. Malaking kahihiyan at tinawag pang mortal sin ng opisyal na may nakatakas daw sa maximum security compound. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Pinaggigiba ng mga gwardiya ng Bureau of Corrections ang mga dingding at pinto ng mga kubol sa maximum security compound ng New Bilibid Prison. Naghigpit si Bucor Chief Gregorio Catapang Jr. kasabay ng pagbabalik
Naghigpit siya kasi napahiya na siya eh. Yan ang totoo dyan.
Eh, siyempre,
Di ba, binaby-baby niya yan dati. Inalagaan niya yan dati kasi nung kay Bantag, galit talaga sa kanya yung mga tao eh, yung mga PDL dyan.
naalala nyo nung inasyon na ni Catapang yung office ni Bantag na dapat daw ang mga PDL eh, inaalagaan, minamahal. Hindi daw kagaya ng ginagawa ni Bantag na kamay na bakal yung kailangan. So, ito naging resulta, sabi nga ni Banat By.
Kasi higpit ni Bantag eh. Tapos ang ginawa niya, binaby niya. Tapos ayan, tinakasan siya di umano. Tinakasan ba o pinatakas? Di natin alam. Pero natakasan kayo sa madaling salita dahil sa maling pamamalakad nyo dyan.
Pwede.
Ayan ngayon, di ba, sisi kayo. Pero alam nyo ba, ang ending nito si Bantag ang may kasalanan?
Ano?
Antay kayo.
Wow, di nga.
Antay kayo, ha?
ng nakatakas na inmate na si Michael Angelo Catarroja.
Tayo natin sa inyo.
24/7 na raw ang surveillance sa bawat galaw ng mga inmate.
Ayon sa nagsabing chauvinist, nagjo-joke lang po ako. Kung hindi ka makagets ng joke tungkol doon sa babaeng driver, ewan ko sa'yo.
Maglalagay na ako ng CCTV para 24 hours, alam ko kung anong ginagawa nila. Nagsusugal ba sila, natutulog, nag-aaral, nanonood ng TV, di ba?
Oo, hingi kang budget para sa CCTV, di ba? Budget na naman yan.
Para sa ganon na maiwasan na natin yung takas, sugal, gulo, no? And then nagtatago ng mga baril. Sabi ko nga, ngayon, pag may nakuha ang illegal paraphernalias, kakasuhan yung PDL o imbestigahan yung PDL, and then pati yung gwardya.
Eh bakit di na lang pakulong yung PDL? <laughs> Joke lang.
Tama nga naman eh. Paano nakakaso sa PDL? Eh, nakakulong na nga yan. Ikulong nyo na lang uli. Ay, nakakulong na pala. Paano pala ikukulong?
Joke lang. Baka may maniwala na naman. Yung iba dyan, yung pati joke, masyadong... Ewan ko sa inyo.
Idinitalye naman ni Cataroja kung paano siya nakapuslit palabas ng maximum security compound ng Bilibid. Kwento niya, sumiksik siya sa ilalim ng truck sa basura noong July 7.
Tan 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 tan.
Mission Impossible, no? Para sa mga pelikula mo lang makikita yun. Pero ako, hindi ako naniniwalang dundumaan nyo sa sumakay sa ilalim ng truck, ha. Umiinit ang tambucho doon. So, possible mainit doon. Imposible yun.
Alas 9 ng umaga nang gawin daw niya ang pagtakas habang abala sa pagkuha ng basura ang mga pahinante ng truck. Pero ang kwento niyan, hindi bumenta sa Bucor.
Wow, mali na naman tayo. Baka niloloko niya tayo. So yung credibility niya, malaki ang questions.
Tinitingnan ngayong mabuti ang anggulo ng sabwatan dahil higit isang linggo nang nakatakas si Cataroja bago maalerto ang Bucor.
Malalaman din natin yan sa investigasyon kung talaga baka naman parati na lang siya pinapatakas nun. Hindi na lang natin alam, no? Ngayon na lang natin nalaman. So lahat yan na pag-iimbestigahan natin.
Narinig nyo, baka daw dati pa raw pinapatakas yan. So may connection kaya to sa sinasabi ni Banat By na may kukonect to kay Bantag.
Ayon sa Bucor, umabot sa 439 na nakatakas na inmate sa lahat ng penal colony sa bansa mula 2019.
Next. Ayan na, yan na yung press release eh. Ha? Mula noong 2019 to 2023, ganito kadami ang tumakas. So, akin, isa pa lang.
Nakatakas na inmate sa lahat ng penal colony sa
Sabi ko sa inyo, ending nito si Bantag may kasalanan eh.
bansa mula 2019.
Tama.
Sa termino ni dating Bucor Chief Gerald Bantag, dalawang PDL ang nakatakas. Sa panahon ngayon ni Director General Catapang, si Cataroja
Di ba? I told you.
Tama nga si Banat By. Naikonekta nga kay General Bantag yung nangyaring yan. Di ba? Panahon daw niya, isa lang. Tapos kay Bantag, dalawa.
I told you. Ang ending nito, eh, kung kay Bantag nga, dalawa eh. Sa akin, isa lang.
Parang lumalabas, mas magaling pa rin si Catapang. Kasi nga, isa lang nakatakas sa kanya, kay General Bantag, dalawa.
Eh, etong isang halimbawa ng taong hindi makamove on kay Bantag. Di ba? Grabe, no? Ano kaya nakain ito't na ano, no? Masyadong si Bantag talaga yung nasa isip niya. Nasita na nga siya ni Bosita sa ito kay Bantag.
Hindi, talagang ganyan, di ba, ang ano, ang system, ang kalakaran ng mga dilawan noon, panay sisi sa nakaraan, ayaw tanggapin yung kung ano yung pagkakamali nila. Command, ano yun, command responsibility yan eh, di ba? Labas na yung nakaraan eh. Dapat sa'yo nawala yan, dapat kargo mo yan. Hindi yung isisisi mo dahil sa nung nakaraang administrasyon pa rin yan.
Hindi. Si Bantag pa rin talaga. Ano kayo ng wewe naman? Ano nangyari sa inyo? Oh.
Ang naitalang pugante.
Sabi, isa lang ang nabuking. Yun, baka.
Giit
At saka, hindi nga tayo sigurado doon sa dalawa ni Bantag eh. Remember, ang nagbibigay ng numbers dyan, ng statistic na yan, walang iba kung hindi si Catapang. Maniniwala
Tama naman, di ba? Maniniwala ba kayo eh nagbigay ng report si Catapang? Di ba nga nung nawala nga si Bantag nung sinuspindi siya, ang dami naglabasan na kung ano-ano dyan sa Bilibid, di ba? Nakahuli daw sila ng may mga manok daw, may kabayo, may red horse, may kung ano-ano pa. Sa kaya lahat ng galing yun, nung time na yun, si Bantag hindi pa nagtatago. Lahat yun, dininay niya. Pero pinalalabas pa rin nila na lahat yung kay Bantag.
kay Catapang? I don't think so.
ni dating PNP at Bucor Chief Senator Bato de la Rosa, dapat may managot sa pagtakas ni Catarroja.
Yun. Yan ang at least sinabi ni Bato ngayon. This time, hindi naman siya ano, sabi niya dapat talaga may managot.
Sobra na
Pero may naalala ba kayo na balita na sinasabi nakatakas during nung panahon ni Bantag? Di ba parang wala akong naaalalang nabalitang may nawalang preso, na nakatakas na preso during Bantag time. Pero ngayon lang natin nalaman na meron daw dalawa. Ay, oo, yun nga sabi nga ni Banat By, eh, sila naglabas ng report na yan, so maniniwala ka ba? Pero tama siya sabi dito ni Senator Bato, eh, dapat may managot.
that's unacceptable. Maximum security compound, malayasan ng isang priso. That's a mortal sin. Mortal sin yan. So dapat heads must roll para hindi mangyari ito, nakakaya.
Di rin isinasantabi ni De La Rosa na posibleng umakyat hanggang kay Catapang ang pananagutan.
In charge yan sa maximum security compound. Then after that, aakyat sa level yan ng superintendent ng NBP, ng New Bilibid Prison. Then after that, kay Bucor chief na yan. Next na command responsibility. So titingnan natin kung hanggang saan yung
Ay, sana nga, Senator Bato, talagang umabot hanggang doon. Palitan nyo na si Bucor <laughs> Catapang, ibalik nyo si Bantag. Tingnan ko kung may makatakas pa dyan. Meron makakatakas pero madudulas.
Oo. Bukod sa madudulas yun, baka magkasakit bigla ng COVID. Tapos mako-confine, tapos ilang araw lang, matetegi na.
Pagdulas, umpog sa ano, basag ang ulo. Baka ganun. What do you think? Ah?
abot yung command responsibility.
Wala pang sagot si Catapang sa pahayag ng senador, pero nag-iimbestiga naman na raw sila sa Bucor. Sa ngayon, inilipat na sa Sablayan Penal Farm ang mga
Sablayan? Uy, si Attorney Sablayan, nandyan.
Kilala ko yung kung sino yun.
commander ng Sputnik at Batang City Jail na maaaring may kinalaman sa pagtakas ni Catarroja. Ipinagbawal na rin ang pagpasok ng truck ng basura sa maximum security compound.
Oh, alam nyo na kung bakit may news na ganito. Oh. Nagpatawag ng media. Oh, sabi, media! Alik kayo, may merienda. Ay, may merienda tuloy. Kala ko merienda. Media! Meron tayong bagong press release ngayon. Gigibain na namin yung mga kahoy-kahoy dito sa mga kubol. Oh. Mga preso, gibain nyo na. Gawin nyo na lang uli mamaya. Ibalik nyo na lang uli mamaya. Gibain na. Giba
Parang sinasabi rito ni Banat By, pakitang tao lang yung paggiba-giba ng mga kubol doon sa loob ng Bilibid. Tapos pag wala na yung mga media, balik sa dati. Di ba? Which is ganun talaga nangyayari nung mga dati pa. Pero nung panahon ni Bantag, talagang pinatag lahat yan.
naman sila. Sabi, sige na, sundan na nga natin to. Nang matahimik na ito. Giniba, chigis, chigis, chigis. Tapos babalik na lang uli mamaya. Pagkagiba, ano sinabi? Ito, ang dami ng tumakas at nung panahon ni Bantag, dalawa. Sa akin, isa.
Dito, ang galing ng pagpapakita dito ni Banat By na talagang pinili talaga nila na ibaling yung sisi kay Bantag. Talagang di umamin si Catapang na may siya, responsibilidad niya. Kasi siya na may hawak niyan eh. Kaya dapat to si Senator Bato, tuluyan to si Catapang na matanggal sa pwesto kasi wala. Hindi uubra yung ganyang klase pamamalakad sa Bilibid kung ganyang kahina. Kagaya ng presidente natin. So, hanggang sa muli, maraming salamat po.